Tuwing matapos ang isang babae sa kanyang pagsasanay sa espada, kailangan niyang hawakan ang kanyang leeg. Napaka-odd ng pakiramdam na ito, hangga't nakikipaglaban siya sa kanyang kapatid, palagi siyang nandoon. Ang kanyang natatanging talento ay ang pagmamalaki ng kanyang pamilya. Sa ilalim ng liwanag ng kanyang kapatid na babae, siya ay ganap na tulad ng isang dumaraan, ngunit ito ay mababaw lamang. Sa gabi, ang master at panroo sa umaga. Aalisin niya ang kanyang disguise kung saan hindi siya makikita ng iba. Ang pangarap niya sa kanyang nakaraang buhay ay maging isang malakas na babae, pagkatapos ay lihim niyang nilutas ang hindi pagkakaunawaan. Ganon ang nangyari. Matapos madaling malutas ang magnanakaw, nagsimulang maghanap ang Panginoon ng mga kayamanan. Sa oras na ito, ang halimaw sa hawla ay interesado sa kanya. Kasabay nito, ito ay isang buhay na nilalang, at ang mga magic wave sa katawan ay hindi pangkaraniwan. Nagpasya ang master na ibalik ito para sa eksperimento. Pagkatapos ng lahat, ang gayong material ay bihira. Gayunpaman, ito ay totoo, pero hindi ko inaasahan na nagulat man ang master, hindi ito tumugma sa pagkakakilanlan ng master behind the scenes. Sa pag-iisip tungkol dito, nagpasya siyang magpanggap na masama. Matapos sabihin sa dalaga na naalis na ang sumpa, kinuha niya ang storybook ng mundong ito. Ang dahilan ng sumpa ay ang sumpa ng demonyong si Diablo bago siya mamatay. Hangga't ito ay angkan ng isang bayani, ito ay magiging tawoli. Ngunit ngayon ay may isang taong binaluktot ang kasaysayan at tinawag ang hindi pangkaraniwang bagay na ito na pagbabalik ng Diablo. Dahil dito, ang ina po ay hinamak ng mundo, nagsasalita tungkol sa kung alin, muntik na ngang maligaw ng landas ang master, dahil gustong malaman ng dalaga ng master na bumuo ng organisasyon. Sa ibabaw, tila walang pakialam. Sa katunayan, ang kapangyarihan sa likod nito ay patuloy na lumalaki. Sa isang kisap mata, iyon ang taon ng ang nakatatandang kapatid na babae, si Clea, ay 15 taong gulang. Sa edad na ito, ang mga maharlika ay pupunta sa Demon Sword Academy upang mag-aral. Gayunpaman, sa araw ng at hindi gumawa ng anumang tunog. Nang magulo ang bahay, kalmado pa rin ang amo. Ito ang pagkakataon upang ipakita ang kanyang lakas sa hardin ng anino. Ang Alpha ay hindi sinasadyang kumuha ng anim na subordinate. Ang kinaroroonan ng kidnapper ay hindi maitago ang impormasyon ng organisasyon. Ang kabilang partido ay miyembro ng kultong Diablo. Ang dahilan ng pagkidnap ay para maghinala na si Clea ay angkan ng isang bayani. Nang marinig ang ulat na ito, ang Panginoon ay walang magawa. Sa kanilang mga mata, ang isang kidnapper ay mag-evolve din sa isang kulto, pero hindi siya sumuko. Dumating ang larawan sa isang piitan. Sa oras na ito, luglang si Huaying at binihisan ni Clea. Ano ang maituturo sa kanya ng kalbong ama, sarili niyang kapatid na mangmang? Maaari siyang matuto ng mga bagay mula sa mga kasanayan sa espada ng kabilang partido sa bawat oras, kaya naman madalas niyang binubuli si Master. Eto na, interesado si White Hair. Magiging bulok na halimaw ang dalaga, ngunit hindi niya alam kung bakit tumba ang White Hair sa pamamagitan ng isang suntok. Kasabay nito, ipinadala ang impormasyong pang-emergency, may sumalakay sa kanilang lungga, nahulog lang si Huaying at umiikot ang ulo, at nang lumabas ang puting buhok, siya lang ang nakaligtas.
Pinalibutan siya ng Shadow Garden, narinig niyang may paparating na grupo ng mga tao para sirain ang kulto ni Diablo. Laking gulat ni White Hair, kailangan niyang banggitin na ang Panginoon ay propeta pa rin, nagkatotoo ito, ang White Hair ay lubos na kumpiyansa sa una, ngunit sa lalong madaling panahon natagpuan niya ang pagkakaiba sa lakas, sa pagmamadali, pinili niya ang sumpa, sa oras na iyon, ang kanyang lakas ay ilang beses na mas Panginoon ay propeta pa rin, nagkatotoo ito, ang White Hair ay lubos na kumpiyansa sa una, ngunit sa lalong madaling panahon natagpuan niya ang pagkakaiba sa lakas, sa pagmamadali, pinili niya ang sumpa, sa oras na iyon, ang kanyang lakas ay ilang beses na mas malakas kaysa dati, ngunit ang ikinagulat ng lahat ay ang tunay na layunin ng White Hair ay tumakas. Kasabay nito, sa kabilang banda, biglang nakita ng nawawalang master na nakabukas ang dingding, may isang gwapong lalaki na naglalakad palabas ng pader, isang tao lang ang nakaharang sa daan, nagalit si White Hair, ngunit hinarang siya ng master gamit ang espada, ang ganitong tumpak na pamamaraan ay nagulat sa White Hair, akala niya nagkataon lang, pero kahit anong atake niya, hindi niya inaasahan na madaling umiwas ang kabilang partido na niyang hindi nararanasan ang ganitong uri ng kawalan. Sa totoo lang, noong una siyang natutong humawak ng espada, may isang pagkakataon na nakaharap siya sa isang eskrimador, nang maisip niya ito, nagpasya siyang putulin ang isang bote ng gamot, sa oras na iyon, isang napakalakas na puwersa ang tumatagos sa balat, ngunit pareho ang resulta, ang kabilang partido ay nakinig sa espada at umiwas, ang tanging nakita niya ay ang maamong kamay ng amo, kasabay ng paghinto ng pag-atake, isang malaking magic power ang pinakawalan, tapos nagulat si White Hair. Ang ganitong uri ng magic power ay hindi katulad ng sa kanya, kinuha ng kidnapper ang pagkain sa ganitong paraan, noong una, medyo nagalit pa si Crea na nailigtas, ngunit kinabukasan, muli siyang natahimik, syempre, hindi niya alam na para iwan ka namin.